Hi guys. So, mga pisa mi.
Ay, magipakita didto.
Ah, okay.
<laughs> Wala siya.
<laughs> Mga pisa mi. Kana siya akong kauban, guys.
It's banana cake.
Kabalo ba ka nganong nitaas iyang buhok?
Hoy, taas na niya akong buhok daan.
<laughs> Kay nag-collagen mi.
Collagen ni Ivana.
<laughs> Muna among collagen teamy. So, we baked banana bread last night. So now, we're gonna eat our banana bread. Okay ba siya? Lami siya?
Hmm, lami. Ako ba siyang gikuan ako siyang giinit gamay.
Mm.
Hmm.
That's good.
Ang sugod na labag pamula oh, kita ka?
Asa? Mm. Mamula, unsa namula?
Akong agtang bugas-bugas. Mailan bitaw na mga tol ko.
Ang gali namula imong agtang sa una kay violet man na.
<laughs> Bailis man japon karon.
<laughs> Sa una guys, gamay pa na siya. Sabak-sabak siya sa akong papa niya. Kato akong papa kay lagom man kay to.
Pero gwapo.
<laughs> Ito man kay to akong papa kulot pero gwapo.
Hmm.
Mao yung nabuang si Luz. <laughs> Nya. Sige siya sabak-sabak. Maldita man kana siya. Kana ba kanang dagwaya maldita kay na.
Mutan ko ay.
Mm. Ay dayon. Halagang naa lagi nalagi ikog sa bulad diri gang.
Hmm.
Grabe di na siya maglimpyo ba.
<sighs> Dire manglimpyo ko dire.
Hugawan kay na siya kana ba kana bayana ba hugawan. Hmm. No, no, bigyan siya bulad.
Lim- Limpyohan na to na unya guys.
Ikog sa bulad, guys. Ikog sa bulad. Last week pa na, guys, nang ikog sa bulad.
Guys, kabalo man na siya guys na kung manglimpyo ko, talagsara.
Hmm.
Pero wala na ko niga. Pero nanili ko diri uy. Mm.
Nga, guys. Lignan ako siya nga. Liwat siya siyang papa, lagom. Abi nimo. Saan hitabo? Ning ambak siya. <laughs>
<laughs>
Kaya siya gusto liwat siya siyang papa.
Ito ko mama.
<laughs> Gusto niya siya kang Luz.
Ito ko mama kay puti.
<laughs> Gusto siya kang Luz kay puti, puti man si Luz. <laughs> Puti.
Si Papa kay lagom, buang lagom manday ko di ay.
<laughs>
Nya karon pagdako nako dili gusto si mama liwat kong papa kay iyaha daw tanan. Ang color ra daw kang papa.
Unya, gusto siya liwat sa siya mama niya. Tanawa na resulta, lagom baya na siya. <laughs> Pero guys, sa U S dili uso ang puti. Mo nang di mi gagluta diri. Ang uso diri lagom. Mo na pangitaon sa mga Amerikano. Kamo din na sa P.
Pati inyuhang kigol-kigol lagom ay mo kabalaka.
Among kabulaka kay
Kilaan. <laughs>
Tila, tila, tilaan sa Amerikano yung lagom nga igot-igot.
<laughs> Ayaw mo kabalaka. Ayaw na ninyo butang upulbos.
<laughs> So ayaw na nagluta-gluta kay hmm?
Mm, mm. Ngayon niya guys, si Mana kay lago man igot-igot og hita. Ha? Iya gibutang ag Maxipil. <laughs> Ingon ta sa una. <laughs> Tingala ko nga naningot, sakit kayo.
Sakit kaayo.
Ibutangan mo Maxipil.
Oh guys, ayaw. Ayaw na ninyo butangi. Ayaw na mo nang nagminyo kog Amerikano kay kana Amerikano dili man okay ra man walay ang lagom og igot-igot kay ngano.
I-post na nang dito dapit na side nang atong lago mo <laughs> lago mo yun lang gibutangan mo Maxipil.
Mm. Asa dapit? Akong igot-igot.
Eh mo content ang gibutangan Maxipil ang igot-igot para maputi. <laughs>
So, ato mahilig og mga <laughs> mahilig mga paputi din ha.
Di man siya komportable guys, lagom man ako.
So kato mahilig og paputi din ha.
<laughs> Kami ninyo rejuvenate. <laughs> Tanaw tag paksi.
<laughs> Pag-abot pag minyo mo Amerikano. Ay kanang Amerikano walay pili di na sila mahilig ang mga puti-puti igot-igot.
<laughs> Yummy daw na uy.
Pag pag lago may magigot igot-igot, tilap-tilapan na. <laughs>
Ay, yummy, this is what I want. More, more.
Chocolate.
Oh, chocolate.
Bitaw guys, joke. <laughs> Okay.
<laughs> Joke na na may note pud mo da.
<laughs>
Kaputi na lang igot-igot.
Nya igot-igot rin nagputi.
<laughs> Gapeng-peng. Hmm.
Ito guys, mga pita.
Mm.
Kay pagkataod-taod ani kayod to the max na pod. Kana siya wala na wala na siya trabaho karon.
Yara, kay day off man ako.
Ako kayod to the max ko. Alright.
I-post to nang katong dapit sa kuan, magkatawaha na pud na sila nang.